Sa araw-araw nating paglalakad, kapartner na natin ang ating mga tsinelas. Kaya pag pormang Pinoy, di mawawala ang tsinelas o flip-flops. Maraming style na ng flip-flops ang ating nakikita, kaya para maging iba sa lahat, alamin natin kung paano gumawa ng beaded flip-flops na maaari nating gawing business.
Magandang hapon mga kasambahay. Ako po si Star Palmenco at isa po akong plain housewife. And since wala po yung asawa ko at nagtatrabaho sa ibang bansa, naisipan ko pong gumawa naman ng kapaki-pakinabang na trabaho habang ako'y nasa bahay at ang anak ko'y nag-aaral.
Sa paggawa ng beaded flip-flops, ito ang mga kailangang materials at mga tools. Kapag ready na ang mga materials at tools na gagamitin, simulan na natin ang step-by-step na paggawa nito.
So ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano po ang paggawa ng customized beaded flip-flops. So ang una po natin gagawin is ika-cut po natin yung ribbon, dalawang ribbons. So pag nakat na po natin, tatahiin po natin sa gilid para hindi po natatanggal. Pagkatapos naman po nito, saka natin iikot. Dapat po, pag inikot natin yung ribbon, gawin po nating mahigpit para po hindi siya natatanggal. Pag natapos naman po itong iikot, so po pwede po para hindi po natatanggal, natatastas yung sa dulo ng ano po, pwede po nating sunugin. Saka po natin tatahiin ulit sa dulo para po hindi matanggal pag sinuot. Gumamit po ako ng nylon thread para po hindi siya madaling matanggal pag tinahi po yung beads isa-isa. Ang susunod pong gagawin is magtatahi po tayo ng beads or crystals dito po sa nilagay nating ribbon. So for this, and since violet, maganda pong ilagay. Pwede po itong crystals na flower design. Para po makita siya in dark ribbon. Tsaka po natin itatahi dito sa may dulo. So, pwede po kayong bumili ng wholesale na mga beads na matatagpuan po sa Divisoria. And then yung mga ribbons po, sa Divisoria din, madami doon. Ito po, malapit na pong matapos.
Kailangan lang ng patience at creativity sa paggawa ng beaded flip-flops dahil mula dito, maaari tayong kumita. Mula sa puhunang 100 pesos sa flat flip-flops, maaaring kumita ng 60 pesos at maibebenta ito ng 160 to 200 per pair. Ang high flip-flops naman ay may puhunan na 250. Maaaring tumubo ng 130 to 150 pesos bawat pares at maaaring ibenta ng 380 to 400 pesos.
Pwede nyo po itong ibenta online. Pwede rin pong sa mga kaibigan nyo, sa mga katrabaho, kahit po mga estudyante, pag free time, pag wala kayong ginagawa po, pwede nyo po itong gawin sa bahay nyo, kikita pa kayo. Ayan po mga kasambahay, tapos na po yung isang pares ng tsinelas.
Ang mga fashionable beaded flip-flops na ito ay patok sa mga kababaihan, lalong-lalo na sa mga kabataan. Kaya tayo na mga kasambahay, subukan natin itong beaded flip-flops business na sigurado ang kita. Kaya sa susunod na Pangkabuhayan Toolbox, tutok lang dito sa Kita Kits!
Sabi ng asawa ko, kako, huwag ka kakong bibigay, pagsubok lang yan. Hindi tayo bibigyan ng pagsubok kako ng Panginoon kung hindi natin kaya.